So guys, tuturo ko sa inyo paano ba tanggalin itong mag-release ng Glock. Okay? Ito medyo challenging tanggalin to, lalo na pag wala kang tamang tools. Okay? Ayan. Tanggalin natin. So first, kailangan meron kang ganitong tool. So yan. Medyo matulis sa dulo. Kasi pang sikwat to dun sa lock nung mag-release ng Glock. Okay? So ano ba itsura ng mag-release ng Glock? So pakita ko sa inyo. Sa loob ng Glock, yung frame ng Glock, kita mo yung parang kawad na yan. Yung parang stick na yan. Ayan. Sisikwatin yan, papaangatin yan. Ilalagay mo siya dito sa gitna na to. Ayan. Sisikwatin siya nitong tool na to. Okay? So, kailangan dahan-dahan lang guys para hindi masira yung Glock natin. Ito mas clear. Yan. Yung parang tuwid na bakal na yan. Sisikwatin mo yan pa right side. Tapos iaangat mo siya papunta dito. Okay, sisikwatin mo siya papuntang right side para pumunta siya dun sa parang awang na yan. Tapos iaangat mo siya papunta dito. Okay? So yan guys, so, gamit ka ng ganitong tool. Medyo mahaba lang yung sa akin. Tapos sisikwatin mo tong part na to. Yan o. Iaangat mo siya. Yan. Kita mo, umangat na. Yan, nakaangat na. Okay. Yan, nakaangat na siya. Nasikwat ko na siya. Tapos ipapatong mo siya dyan sa gitna. Okay. Kung gusto niyo mas mabilis na paraan, meron tayong way. Okay? Kumuha ka lang ng ballpen. Pinasok ko siya. Okay. Dahan-dahan lang palagi. Huwag magmadali. Yan. Sa gitna na siya. Tapos, i-atras mo to, onti to. Bend mo konti. Yan. Yan. Mahihila mo na to. Yan. Yan. Maangat mo na ng maayos yan. Okay. Tatanggal na. Okay. Ganun lang. Okay. Pagbalik, so ito yung una papasok mo sa right side. Dito. Kung right-handed ka. Yan. Pag left-handed ka, ganun din pagtanggal, lilipat mo lang. Yan, ganito. Pang left-handed na siya. Okay. So dahil right-handed tayo, so ganun lang. Okay, pagpasok, yan, iaangat mo ulit. Yan, papasok mo tong ballpen, angat mo ulit, bend mo konti, konting ganyan. Dahan-dahan lang. Tamang makapasok lang tong magazine release niya. Papasok mo lang dito. Okay, papasok mo lang dito. Yan. Tapos, angat mo konti.
Yan. Kita mo? Inangat ko to. Inatras ko para makapasok yung mag-release niya. Yan o. Medyo madilim eh. Yan. Yan. Nakapasok na siya. Yan. Inangat lang natin to. Inatras natin to. Para mapasok tong mag-release. Yan o. Yan. Kita nyo? Diyan siya dapat papasok. Okay. Tapos, yan. Okay na. Yan. Okay na dito. Yan. Maluwag pa siya kasi hindi pa nakalock. So, angat mo lang yung ballpen. Pag gusto mo na siyang i-lock, yan. Okay? So, hindi pa siya lock mismo. Okay? Maluwag pa. Kasi kailangan yung parang stick na yan, yung ito. Ayan. Kailangan itulak mo siya sa right side para mag-lock siya dun sa gilid. Yan. So, para ma-lock mo siya, tulak mo siya konti. Yun. Kita nyo? Tinulak ko lang siya dito. Ayun na siya. Nakalock na siya. Nasa gitna siya kanina. Tinulak lang natin siya pa right side para mag-lock siya dito sa may parang open na butas na to. Dito sa kabila, ganyan na itsura niya. Okay? Nakalock na siya. Okay? So, yan. Gumagana na ulit. So, pag i-try natin yung magazine, okay na ulit. Yan. Ganun lang. Dali lang, di ba? Kailangan lang may tool ka. Siyempre, hindi mawawala yung ballpen na empty.